Magandang araw mga mag-aaral. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa ang aking pagpapahalaga sa kapaligiran. Bakit dapat pangalagaan ang ating kapaligiran? Paano mo mapapangalagaan ang kapaligiran? Tara na't sabay-sabay nating tuklasin kung ano yung mga paraan kung papaano natin pangangalagaan ang ating mga likas na yaman sa ating kapaligiran. Mayaman ang Pilipinas sa mga likas na yaman. Makikita ang mga ito sa ating kapaligiran. Ang mga likas na yaman ay pinagkukunan ng mga tao ng pangangailangan. Ang mga likas na yaman na makikita sa ating kapaligiran ay likha ng ating Panginoon tulad ng anyong lupa at anyong tubig. May iba't ibang paraan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Ang bawat isa ay may tungkuling pangalagaan ang ating kapaligiran. Masisira at mauubos ang ating mga likas na yaman kung hindi natin ito pangangalagaan. Hindi ito maaabutan ng mga susunod na henerasyon kung patuloy na aabusuhin ng mga tao ang mga likas na yaman sa ating kapaligiran. Tara na't pag-aralan ang mga hakbang na dapat isagawa sa pangangalaga ng kapaligiran. Pinakauna nga dito ay iwasan ang pagputol ng mga puno sa kagubatan. Magtanim ng mga puno sa kapaligiran lalo na sa mga bakanteng lote. Huwag magtapon ng basura sa mga ilog at mga daluyan ng tubig upang hindi masira ang mga ito. Huwag gumamit ng mga dinamita o lason sa panghuhuli ng isda. Gumamit ng lambat na may malalaking butas upang hindi maisama ang maliliit na isda. Iwasan ang pagsusunog ng mga basura. Makasisira sa malinis na hangin ang usok. Huwag ipasada ang mga sasakyang nagbubuga ng maitim na usok. Ang usok ay masama sa kalusugan ng tao. Pagandahin ang kapaligiran. Magtanim ng mga halaman at mga puno. Linisin ang mga kalat at mga basura sa paligid. Mag-recycle upang hindi dumami ang basura sa paligid. Ang recycling ay ang paggamit muli ng mga bagay na patapon na.
Gumamit ng bayong, basket o bag na lalagyan sa pamimili upang mabawasan ang plastic sa kapaligiran. At ito ang lagi nating tatandaan. Ang mga likas na yaman sa ating kapaligiran ay mga anyong lupa at anyong tubig. Maraming yamang lupa at yamang tubig ang makukuha sa mga anyong tubig at anyong lupa. Makukuha or nakukuha ng mga tao ang kanilang mga pangangailangan sa mga likas na yaman. At panghuli ay mga ay may mga ginagawa ang mga tao na nakasasama at nakatutulong sa ating kapaligiran. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan sa araw na ito. Maraming salamat!